Mag-C C I na tayo. This is our first day na credit investigator, na ang pagbabalik natin sa bilang credit investigator. Dalawa yung subject natin, dalawang subject, dalawang background, and auto loan siya. And kailangan ko ito matapos within the period of time. Ayan, nakakapanibago mga ka-B one Moto, tagal natin hindi nag-C I. <laughs> Kakandak tayo ng tig-isang investigation sa kanila. Pupunta na tayo ng H O A. Hmm, nalubong ko brod. Boss, saan ang H O A rito? Ay, dito tayo. Tatanong lang po, saan po ba rito yung... Oh, mga Marites. Good day everyone! Welcome to B one Moto. For today's vlog is mag-C C I na tayo. This is our first day na credit investigator, na ang pagbabalik natin sa bilang credit investigator. Time check tayo is three o'clock. Bali ngayon lang tayo nagkaroon ng endorsement ng four C I natin. Ito pa lang yung unang C I natin ngayong araw, three o'clock na. Pero nag-in tayo kanina na seven thirty. Pero okay lang yon kasi dito naman is maka-C I ka ng isa. Kahit isa lang yung C I mo maghapon is bayad ka naman. So whole day na yung bayad sa atin. Yun lang naman hinihiling ko. <laughs> Makakuha ko ng isa for C I. Bayad na yung whole day natin and then gasolina and motor. Bali ngayon is pupunta tayo ng Gen three, thirty-six minutes. Ang aabutin nito, pupunta tayo sa barangay ng Pascam two sa Gen three kasi sila may hawak ng Wellington Subdivision. And then muna tayo una magve-verify sa barangay hall. Dalawa yung subject natin, dalawang subject, dalawang background, and auto loan siya. After natin mag-verify dun sa may barangay, titignan natin kung may homeowners, magve-verify din tayo dun. And after nun, maghahanap tayo ng mga informant na pagtatanungan. And then after that is pupunta na tayo sa mismong subject, sa may address nila, sa given address nila, dun tayo magkakandak na tayo ng interview. Hopefully nandun sila para makapag-verify tayo ng maayos. O, bali ganito yung trabaho natin. <laughs> Tatambay ako, takatambay ako maghapon. Akala ko wala na nga akong four C I, pero biglang may good news na dumating. May tumawag sa atin na may for verification, may four C I tayo ngayong araw. Kaya ito, tatakbuhin natin. So bali pumasok siya siguro mga two thirty. And then nag-usap kami nung dispatcher na kung ano yung proseso, tamang proseso, ganyan-ganyan, kung ano yung mga additional instruction para doon sa pag-C C I. So yun yung susundin natin. Bali ang layo natin doon sa may barangay hall is eleven kilometers. Kung sa gas natin mga ka-B one Moto, maliit-liit lang to. Kailangan ko to matapos mga ka-B one Moto ng four thirty. So yun yung oras niya para matapos natin. Kailangan may send na natin siya. Kailangan may result na within the period of time. Ayan, nakakapanibago mga ka-B one Moto. Tagal natin hindi nag-C I. <laughs> Nasanay tayo sa delivery, laging may bag sa likod. Pero ngayon hindi, para lang tayo nagagala. Pero bayad tayo, di ba? Bali, ang hawak ko palang area mga ka-B one Moto is Cavite. Yan, buong Cavite ang hawak ko. Kaya kung saan magkakaroon ng four C I dito sa Cavite, ako magsi-C I noon. Within Cavite, sa akin lahat bagsak ng C I. Bali, dalawa pala kami. Yung isang kasamahan ko nasa Silang. So bali, baka paghatian namin yun. Siya dun sa taas, sa part ng papuntang Tagaytay. Ako dito sa Gentry, ito yung malalapit sa akin. Siguro sa kanya na yung Alfonso, Mendez, Maragondon. Pero gusto ko mag-Maragondon. <laughs> Pero depende siguro pag full loaded siya, pwede naman yon. Kahit saan naman pwede mapunta yon. Kung sakaling di niya kaya doon sa part na yun, marami siya doon, pwede naman akong pumunta ron. Basta Cavite. Yan yung area na pinaghahatian namin. Yan, kagandahan lang dito sa company na napasukan ko, kahit isang takbo ka lang maghapon, eh bayad na yung isang araw mo. Kumbaga sa amin kasi no work no pay. Pero bihira ng bihira naman daw yung nawawalan ka ng takbo. Siguro nagkataon lang na hinapon na kasi nga bago lang yung bago lang ako. Siyempre mas priority yung isang kasamahan ko na nag-area dito. Kung sakaling loaded na siya, siguro sa akin ay binato. Pero titignan nila sa gawa ko ngayon kung okay yung magiging gawa ko. Siguro pag maging okay yung gawa ko at napatunayan ko naman na maayos yung gawa natin, eh, sa bibigyan na nila tayo ng bibigyan ng marami. Siyempre susubukan muna nila tayo. Pero binigyan na agad nila tayo, dalawa. Bali isang address lang ito. Dalawang subject, isang address, background interview, background checking. Isa sa kanila siguro yung naglo-loan ng sasakyan. Tapos siguro yung isa co-maker kasi isang address lang sila. Co-borrower yung isa. Verify natin parehas yun, background investigation. Kakandak tayo ng tig-isang investigation sa kanila. Akala ko nga mga ka-B one Moto, hindi na ako bibigyan ng four C I eh. Kasi ano oras na, two thirty na kanina. Sabi ko wala, nakatulog na nga ako eh. Sabi biglang tumawag. Ayun, nalimpungatan ako. Nagbuhos lang ako saglit para magising ako. Tapos yun, diretso na tayo. Tinignan ko lang yung address and alam ko naman tong address na to. Bali dyan yung Wellington mga ka-B one Moto. Pag dinire-diretso mo yan, sa dulo niyan Wellington yan. Pero dahil pupunta muna tayo sa may barangay ng may sakop dyan, dun muna tayo magve-verify sa Pascam dos. Traffic dito. Mamaya doon na tayo dadaan sa kabila. Matraffic dito, dami sasakyan. Ayan mga ka-B one Moto, dito na tayo sa General Trias, papaskam na tayo. Medyo malayo pa yung barangay hall dito kasi dun yung sa dulo eh. Pupuntahan muna natin yung barangay hall and then babalik tayo for confirmation. Dito tayo, pasok tayo dito sa may barangay. Saan ang barangay hall dito? Ayan, dito tayo magbe-verify. Nandito tayo. Ayan, verify lang tayo. Ayan mga ka-B one Moto, tapos na tayo mag-verify doon. Nakapagpipicture na rin tayo doon. Bali, ang gagawin natin is pupunta na tayo ng H O A para ma-verify kasi mas kakilala daw nila, sabi nung ano doon, mas sila daw ang nakakakilala kasi silang may hawak doon. Although sakop sila noon, sila yung main na barangay. Siguro pag may mga major na problem, sila ang mahawak. Pero kung doon sa mga subdivision, subdivision lang, lesson learned tayo doon. Pwede pa naman pala tayo pwede dumiretso ng H O A pagka ganyan. Kasi nung time kasi namin, ang investigation namin eh, is uh, diretso talaga eh. Barangay talaga kami. Pero sa ngayon, siguro sa dami na rin ng tao, hindi katulad noon, halos magkakilala naman. Eh ngayon siguro dahil sa sobrang dami na rin talaga ng mga tao, kaya ganun siguro. Yan, bali papunta tayo ng Wellington. Eh, may na-receive na naman tayo. Nag-chat sa atin yung dispatcher na mayroon pa siyang binigay na isa. So bali tatlo hawak natin. Titingnan natin kung aabot sa oras. Kasi five lang tayo. Hmm, nalubong ko brod. Yan, dito tayo. Boss, saan ang H O A rito?
Kuha ng ano page.
Ah, Wellington. Wellington lang eh. Yung malapit daw sa barang sa Mary Chris, yung barangay hall.
Yung huling-huling circle doon, kumanang ka. Pag bilang ka tatlong kanto, kaliwa ka, may seven eleven doon. Dire-diretso mo lang yun, may tangke doon katabi nyo.
Ah, salamat boss. Ayun, pupunta tayo ng H O A ng Wellington. Huling-huling circle. Paano malalaman kung yun yung huling-huling circle? <laughs> Hindi ko sure. Hindi ko malalaman kung siya huling circle. Yan, hanapin natin yung barangay hall. Ay, dito tayo. Ayan, dito tayo. B one Moto. Verify tayo. Ayan mga ka-B one Moto, tapos na tayo mag-verify dito sa barangay hall ng Pascam. Ngayon pupunta na tayo dun sa may address o dun sa malapit sa address para mag-verify na tayo. Hanap tayo mga informant doon. Hanapin mo muna natin kung nasan to. Tatanong lang po, saan po ba rito yung Phase two A, Block sixty-seven?
Ah, sixty-seven. Pag sixty-seven po dito po yun. Pero phase eleven po kasi eleven A.
eleven A? Ah, eleven A nga siguro to.
sixty-seven lot ano? Pang-apat po na kanto mula dito. Ito po. Galing po dito. one, two, three. Nandito po siya. Ah, thirty-eight.
Ito sa kanto. Ito tayo na.
Opo. Pang-apat po siya na kanto. Dito po siya. Ano po gagawin niyo?
Ah, magba-background check po. Apa. Sa auto loan, may bayad po yan?
Wala.
Ah, ah deliver lang, sa deliver lang yan.
Deliver po.
Ah, sige, salamat. Ito, mga Marites. Ma'am, excuse ma'am. No, mapahal na sila dyan.
Parang C I ah.
C I po ako. C I po ako.
Para saan mo po yan?
Sa kasasakyan po.
Ah, kukuha sila ng...
Oo. Eh, wala akong mapagtanungan dito. <laughs> Wala akong mapagtanungan. Ako po. Tatanong tayo dito mga kabiwan Moto. Yan mga ka-B one Moto. Tapos na yung pag-B B I natin. Bali dalawa yung B I natin. Pero bali mag-asawa kasi sila eh. So count as two na yon. Na-verify ko na parehas. And then na-report ko na. So yung bagong pumasok sa akin kanina, hindi na natin nagawa kasi nga hindi na kaya kasi five na. Ano oras na? six na eh. Bali alas sais na, five fifty-five na. Bali hindi na siya kaya. Bali natapos tayo five thirty. Katatapos lang natin. Naisubmit na natin yung report. And mayroon pang isa, eh, medyo malayo pa yung isa na yon, hindi nakakayanin. Kaya nireport ko na dun sa ano natin na hindi na kaya. Kaya ang sabi sa atin, uh, kung hindi na daw talaga kaya, wala naman daw problema. Basta first day in the morning sa Monday is kailangan may prioritize natin siya. Kailangan nine thirty is magawa na natin siya ng report. So ibig sabihin eight pa lang pupunta na tayo sa Monday. Kasi sa totoo lang mga kabiwan Moto, hindi na siya kaya ng oras natin kasi late na rin siya ibinigay. Nagdire-diretso yung bigay sa atin. Pero kung maaga binigay oh, mga kabiwan Moto, kayang-kaya naman natin yun eh. So matagal lang kasi talaga mag-verify. Yun lang naman ang matagal doon. Kasi siyempre magtatanong ka una, mag-verify ka sa barangay, mag-verify ka sa mga kapitbahay, tapos mag-i-interview ka. O yun yung ano ron eh. Siyempre kailangan may makausap ka. Dapat tatlong informant, isang barangay, bali apat yun. Eh kaso dahil wala na nga tayo makuha informant, walang tao. So sa tindahan ayaw nila magbigay. So limited lang din yung nakuha natin. Pero quality naman yung pagkakakuha natin ng mga impormasyon. Na verified naman natin. Ni ultimo yung loan niya, kung para saan, yung may mga additional instruction doon. So doon tayo nag-focus sa mga tanong na yon. Eh nagawa naman natin ng tama. Gaya nga sinasabi ko, eh basic nga sa atin yung ganung trabaho. Yabang eh, no? Hindi, uh, mga kabiwan Moto, basic talaga sa akin yan. Hindi ako sa nagyayabang kasi talagang trabaho ko na yan noon pa. eight years, almost ten years. Ang experience ko sa pag-C C I, pag-B B I, yan talagang unang-unang trabaho ko sa field. Yan pag-C C I B I na yan. Kaya talagang basic na basic sa akin yan. Sabi ko nga sa mga video ko, mga previous video ko na basic na basic sa akin yung ano, kasi hindi ko tutusin, hindi na nga ako dapat, hindi na ako, kahit hindi na ako turuan. Ang inaano ko lang kasi is software ang gamit nila. May app silang ginagamit, yung Google Sheet, doon na doon nagpi-fill up, doon ako nag nandoon yung tanong and pipill upan ko yon sa mga nandoon yung tanong, and so, siyempre pag yung sagot i ino-note natin yun doon and eh, sasabit natin yun. Yun lang naman ang pagkakaiba. First time ko pa lang kasi ngayon na makita yung form na yun na akong gumagawa. Pero meron na akong reviewer noon, kaya nung ginawa ko kanina parang wala lang. Parang okay lang. Tingin ko hindi ko na kailangan ng mga tatlo hanggang apat na B background o C I. And tingin ko that time nagawa ko naman na maayos and uh, ayun, yun na yung trabaho. Talagang medyo matagal lang, syempre ayaw natin magkamali. Tsaka yung picture, yan, yan pala ang bago ngayon. Dati kasi wala sa amin naman, di wala naman picture picture ang ano eh, bahay. Kasi hindi naman namin pinipicturean yung bahay, pinipicturean yung subject, pinipicturean yung I D, kinukuha lang namin yung number ng I D. Kasi that time wala pa namang cellphone na may camera. Yun, kaya natagalan tayo mga kabiwan Moto. Pero tama lang naman yung proseso ko, hindi ko naman masasabing natagalan ako. Sakto lang naman para sa akin, ganun naman talaga katagal yun. Uh, once na nandoon ka na sa verification, two hours. Oh, para sa akin, tama lang yun. two hours isang ano, isang C I.
Yung quality C I ha, two hours yun, aabutin no, kasi background check, picture yan, ganyan. two hours ang aabutin no. Pero kung hindi kayo magbe-verify, kung pagdating doon interviewin nyo na agad, uh, ibang usapan yun. Wala pang isang oras yun. Pero pag C I kayo, pag uh, quality ang C I ninyo, kaya sa amin, quality ang C I namin dahil auto loan yun, so kailangan quality. Siyempre kung ano yung mga nag-gather nating impormasyon, yun lang. Hindi tayo magbabawas, hindi tayo magdadagdag. Magiging transparent tayo, hindi natin papagandahin kung ano lang yung nakuha natin na impormasyon, yun lang ilalagay natin. Tsaka yung layo kasi natin mga ka-B one Moto dun sa may C I natin, sa B I natin is fifteen kilometers kasi ang layo natin doon. Kaya kumain tayo ng medyo malaki-laking oras. So alas forty-five minutes yung biyahe natin kasi hindi naman diretsuhan din yun. Ah, kaya nga to, pauwi na tayo. So hindi na natin itutuloy yung isang ano natin, B I natin. Bali ang trabaho talaga natin mga ka-B one Moto is mag-C I, mag-B I, employment background, yan, yung mga yon. Business investigation, yan. Business verification, background verification, employment verification, yan ang trabaho natin mga ka-B one Moto. Medyo komplikado yan kasi dapat alam mo kung ano yung proseso ng tamang pag-verify o pag-credit uh, investigation. Yan. Mga client namin ay mga bangko. Ang client namin is mga bangko. Kami mag-C I, mag-B B I ng mga nag-a-apply sa kanila ng loan like housing loan, money loan, and auto loan. Yung bini I natin kanina is ano yon? Auto loan yon. Alam ko Mirage yata yon, Mirage. Hindi ko lang alam. Basta yung latest na Mirage daw ang loan nun eh. O kailangan quality tayo mag-C I. Quality tayo mag-verified. Kasi syempre, milyonan ng labanan doon. Milyonan yung halaga ng nakasalalay sa atin. Kasi mga ka-B one Moto, sa atin nakasalalay kung aaprubahan ng bangko yung applicant nila. Lahat ng impormasyon na magagather natin, lahat ng impormasyon na makukuha ko is bibigay namin sa kanila para sila magdidesisyon kung dapat ba nilang aprobahan. Yun yun. Kaya dapat transparent kayo. Transparent kayo sa bagay na yon. Quality lang. Kumbaga quality lang yung pag-C I nyo. Wala namang problema yun. So I guess hanggang dito na lang mga ka-B one Moto. I hope nagustuhan ninyo ang content natin ngayong araw. And kung gusto niyo pa ng mga ganitong klaseng video or any motorcycle content, please comment down below. Tatry natin kung kaya natin magawa. Maraming maraming salamat na sumusuporta. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Pakihit na rin po yung notification bell para updated kayo every time mag-upload tayo ng video. And always remember mga ka-B one Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. B one Moto out. Bye-bye!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.